Magandang araw. Para sa araw na ito, ating babasahing talata ay hango mula sa Haggai chapter 2 verse 4. At ang sabi rito, "But now take courage, Zerubbabel, declares the Lord. Take courage also Joshua, son of Jehozadak, the high priest, and all you people of the land, take courage, declares the Lord, and work, for I am with you, declares the Lord of hosts." May the Lord bless the reading of His word. Malala ko yung kapanahonan ng araw na kung saan ay nakahiligan ko lang po umakyat ng mga iba't ibang mga bundok sa Pilipinas at katunayan nga naakyat ko na po yung Mount Apo at ang sumunod naman po yung Mount Mayon. At sa karanasan ko sa Mount Mayon, kasama ko po yung iba't ibang mga mountaineering group sa buong Pilipinas at paakyat na po kami doon sa pinakadulo po, pinakatuktok po ng Bulkan Mayon. At almost 45 degrees yung angle po ng bundok na yon at makailang ano na lamang po ako, ilang dipa na lamang po ako, at habang tumitingin ako sa baba, talagang nakakatakot. Kasi po talagang ano po, napaka-steep, wala kang mahawakan, walang mga puno, walang anuman. Talagang puro ho yung mga tila mga buhangin lang po na gagapangin mo paakyat. Sa bandang bahagi pong yaon, eh takot na takot na po ako. Takot na takot na po ako at parang tila ayaw ko nang tumuloy. <laughs> Kaya lang po nakakahiya sapagkat may mga nauna po sa akin na mga kasamahan ko, mga mountaineers, eh, nandun na po mga kababaihan po sila. Sila po yung mga estudyante. Talagang ano po nila, umuusad sila dahan-dahan. At dahil po doon ay kahit papaano po nagkaroon ako ng kalakasan na ituloy ko po yung aking pag-akyat doon sa tuktok ng Mount Mayon at ayun nga po, tingin ko po yung tuktok. So yun po ang hirap ng isang tao po na dumadaan sa isang pagsubok na kung saan ay parang tila hindi mo na kakayanin, no? Napakahirap. Yun din ang panahon na kung saan si Haggai ay nagkaroon din po ng ganong pasanin sa kanyang bayan ng Juda. Ang konteksto po sa kapanahonan po ni Haggai ay una po na kung saan ay paulit-ulit po na sinakop po ang bayan po ng Israel, ang bayan po ng Juda, sapagkat hindi po sila sumusunod sa Panginoon. Ganon po yung Panginoon. Kapag tayo po ay hindi sumusunod sa kanyang kalooban, ay naman sa atin yung kanyang naisin, subalit tumatalikod po tayo, hindi po tayo sumusunod, hindi po papayag ang Panginoon na tayo po ay makakaalpas po sa ganong pagsubok. Yun din po nangyari po sa bayan po ng Juda. Ang pong sinakop po ng mga Babylonia sa Jerusalem, hindi lang po sila nakontento na niransak po nila yung buong bayan, subalit ang ginawa pa po nila ay talagang sinira nila yung templo, ang sentro po ng pananambahan panahon na yon. Ito na po yung pagkakataon na kung saan ay ang Persia, siya naman pumalit bilang world power. Naugnay po ng Panginoon si King Darius, magkaroon po ng isang decree, no, magkaroon ng isang batas na kung saan ay pinapayagan niya ang mga Juda na bumalik sa kanilang bayan at itayo ang nasirang templo.
Yun po yung konteksto po na yon. Kaya nagkaroon po ng sunod-sunod po na migration. At nung panahon po ni Haggai, meron pong kalipunan po ng mga anak ng Diyos na bumalik na po at sinimulan po nilang itayo yung templo. Ang problema, which is true to many of us right now, marami po silang kinaharap na mga pagsubok. Marami po silang kinaharap na discouragement. Kaya para po hindi na po sila magkaroon pa po ng ganitong mga bagay po na kinakaharap, eh ang ginawa na lang po ng mga tao, eh, sinimulan na lang po nilang ayusin yung kani-kanilang mga tahanan. Sabi po sa Haggai chapter 1 verse 4, "Is it time for yourselves to dwell in your paneled houses while this house lies in desolate?" So ito po yung panahon na tinanong na po ng Panginoon, ano, okay lang ba sa inyo na yung bahay ninyo napakaganda, pero yung templo ng Diyos, ang sentro ng pananamba ng Panginoon na kung saan naroon ang kanyang presensya ay hinahayaan nyo lang na hindi nalalagay sa ayos? So yun po yung katanungan po noon. Kaya dito po, napakalaki po yung hamon na kinakaharap po ni Haggai upang himukin ang anak ng Diyos na ituloy yung sinimulan ninyo. Yun po yun. Kaya nga po sabi po, "But now take courage, Zerubbabel." Sabi po ng Panginoon, "Take courage also, Joshua, and all of you people of the land, take courage." Paulit-ulit po na binanggit po ang take courage. Maging malakas kayo, maging matapang kayo. Ito po yung hamon po ng Panginoon na sa gitna ng mga pagsubok, sa gitna ng mga hamon ng buhay, tuloy-tuloy po kayo. Kung ano ang panawagan ng Diyos, dapat gawin po ninyo po yon. Kaya po kahit na napakahirap, kahit napakarami po ng mga hamon, yun po yung naging pasanin po sa puso ni Propeta Haggai na i-encourage po yung bayan ng Panginoon na magpatuloy, na kailangan po nilang gawin yung dapat nilang gawin. Kaya sa ating buhay po ngayon, yan din po ang isang malaking hamon. We have to identify ourselves with God and in such a way, gawin din po natin po yung ano pong nararapat ayon po sa ating pananampalataya sa Diyos, ayon po sa kanyang panawagan sa ating mga buhay. Kaya marami pong mga changes ngayon, marami pong mga napakabilis po ng mga pagbabago sa ating panahon ngayon. Kaya pati po pag-uugali ng mga tao, pati po mga bagay-bagay sa buhay ng tao ay talagang napakadami pong mga hamon. Kaya kamakailan lamang, nasabi ko na po sa inyo ng isang araw, sabi ko nga ako yung medyo nagkaroon ng kaunting burden kasi po yung nanalo pong presidente ay presidente po na kilala po natin sa pagsisinungaling, kilala po natin sa pananakot, lahat po ng mga bagay na talagang hindi kaaya-aya para sa isang maging pangulo ng pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo. Ano po? Pero sabi ng Panginoon, anak, may plano ako eh. Hayaan mo lang na mangyari yung planuhin ko muna sapagkat ako ay may tangan ng lahat ng bagay. Ang atin lamang pong gagawin ay sundin po natin po siya sa ating panawagan bilang mananampalataya. Patuloy lang tayo na maging ilaw at asin. Patuloy lang tayo na magkaroon ng pananampalataya sa Kanya na siya ay may kontrol ng lahat ng bagay sa buong sandaigdigan.
Kaya ang sumunod pong bahagi po ng talatang binasa po natin dito, ang sabi po ay, "But now take courage, Zerubbabel." Ulitin po natin yung sinabi natin kanina. "Take courage also, Joshua, and all you people of the land, take courage and take note, work." No, so po hindi po naging kasapatan lamang po yung pagkakaroon ng kalakasan, pagkakaroon po ng buong loob na gawin yung dapat natin gawin. Ang sabi lamang po dito ay kailangan samahan po natin ng aksyon yung ating pong pananampalataya niya yan. Kailangan pong gawin po natin yung ating magagawa sapagkat ang Panginoon po ay kikilos at kikilos, subalit kung wala po siyang makakasangkapan para sa pagkilos na ito, eh paano po, ano po mangyayari? Sino po magpapahayag ng magandang balita doon sa mga kababayan natin na hindi pa nakakilala sa Panginoon? Kaya maalala ko din po yung kwento po ni David at ni Goliath, sa napakalaking tao na hinamon niya po ang bayan po ng Israel nung time na iyon, no? Pero si David ay nagkaroon siya ng lakas ng loob, nagapiin si Goliath sapagkat kasama niya ang Panginoon. Pero yun po, hindi lang po siya nanatili doon po sa kanyang pananampalataya at pananalig sa Diyos, ipinakita niya po. Pulot po siya ng bato, napakaliit lamang na bato. So, sa kalakasan na pinagkaloob sa kanya ng Panginoon ay naitama niya po doon sa noo. Natumba po si Goliath, pinutol ni Batang David ang ulo ng higanting si Goliath. Kaya ganon din po sa atin. Sa buhay po natin, marami po tayong maaaring pagdaraanan ng mga pagsubok ng buhay. Marami tayong higanting kakaharapin. Subalit kung nasa atin po ang Panginoon, hindi po tayo mag-agapi. We have to make a step of faith. Kaya ang sabi din po sa James chapter 2 verse 26, faith without action is dead. Kaya ang sumunod po na mapapansin po natin po dito sa binasa po nating talata kanina, take courage and work. At ang sumunod po na talata ay, "For I am with you, the Lord of hosts." No, ibig sabihin po ron, ito po ngayon ay yung assurance po ng Panginoon na kapag tayo po ay tumalima sa Kanya, na tayo po ay sumunod sa kalooban ng Diyos, nangako po siya, at tayo po ay Kanyang sasamahan. Kaya po yung napakahalaga po noon, no, na hindi po niya tayo pababayaan, lalo higit ang ating pong gagawin ay para po sa Kanyang kalooban at para po sa Kanyang kapurihan. There was a time, kinaugnay po ako ng Panginoon na mag-ayuno po. At ang pag-ayuno na yun ay unang-unang ginawa ko po sa aking buhay. Ako po ay bago pa pong mananampalataya at gusto ko lamang po na saliksikin po ang Panginoon sapagkat tuwang-tuwa po ako nung binago ako ng Panginoon. No? Yung buhay ko, maalala po ng iba sa atin ay ang buhay ko po ay talagang talamak po ang kasamaan, no? Talamak po yung mga bagay-bagay na ginagawa ko na hindi po ayon sa kalooban ng Panginoon. Kaya nung binago ako ng Diyos, tuwang-tuwa po ako.
Kaya sabi ko, Lord, ano pa pwede kong gawin? At ako'y inakay po niya doon po sa Tasu Glory Prayer Mountain at nagkaroon po ako ng burden na mag-ayuno po ng 40 araw. Isipin niyo po, wala kang kakainin. Iinom ka lamang po ng tubig at mananalangin. Una, takot na takot po ako. Pero ang sabi po ng Panginoon, anak, huwag kang kabahan, huwag kang matakot sapagkat sasamahan kita. Kaya tunay nga po, sinamahan po ako ng Panginoon at tunay nga po, kinatagpo din po ako ng Panginoon sa panahon po na aking pong pag-aayuno. Kaya mga kaibigan at kapatid, tunay nga po, totoo ang Diyos. Kapag tayo po'y gumawa ayon sa kanyang kalooban ng mga bagay na naisin niya sa ating buhay, sapagkat ang Diyos natin ay makapangyarihan sa lahat, hindi niya po tayo pababayaan. At higit sa lahat, ang sabi pa nga po rito, yung kanyang katiyakan, yung kanyang presensya ang sasama sa atin. No, kaya ano man ang gawin po natin, mahalaga po na hanapin natin yung kalooban ng Panginoon. Huwag na huwag tayong kikilos hanggat hindi natin madama yung kanyang presensya. Sapagkat lahat ng mga desisyon ating gagawin, lahat ng mga pagkilos natin sa ating buhay ay maging hungkag at walang kabuluhan. Kaya panghuli, makita po natin dito po, may mga tatlong bagay po na palaala sa atin ng Panginoon. Una sa lahat, ang kahalagahan po na tayo maging malakas, maging matatag sa harapan po ng mga pagsubok ng ating buhay. Pangalawa, kailangan po natin ng pagkilos, kailangan po natin ng aksyon, ano man ang sabihin sa atin ng Panginoon, ang alituntunin ng Panginoon sa ating buhay, tayo po'y kumilos, tayo po'y gumalaw, hayaan po natin ang Panginoon po siya, bibigay po sa atin ng lahat ng ating mga pangailangan at higit sa lahat, ang pangako ng presensya ng ating Panginoon. Sapagkat ang Panginoon po nagsabi, I will never leave you nor forsake you. Do not be discouraged. Huwag kang matakot, huwag kang mag-alinlangan sapagkat ako na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang siyang gagabay sa iyo, ang siyang sasama sa iyo. Tayo manalangin. Dakilang Panginoon, maraming salamat po sa inyong paalaala sa araw na ito. Maraming salamat po, Panginoon Amang Banal, ipinakita niyo po ang kahalagahan po ng aming pong pagtalima sa naisin po ninyo para sa amin, O God. Lord, patawarin niyo po kami sa mga pagkakataon na kami po ay nanghina. Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa mga panahon na kami po ay na-discourage sa mga pagsubok na aming pong kinakaharap. Salamat, Panginoon, sa muli niyo kami pinalalahanan na kami po ay inyo pong sasamahan anuman ang mangyari, Panginoon, sapagkat, Panginoon, ang iyong pagmamahal sa amin ay wala pong kapantay, wala pong kawangis, Panginoon Ama. Inihiling po namin sa mga kababayan namin, Panginoon, na hindi pa po nakakilala kay Jesus bilang personal na Panginoon at Manliligtas. Lord, hipuin mo ang kanilang mga puso, Panginoon. Kaugnayin mo po sila, Amang Banal, katulad po ng ginawa niyo po sa amin po, Ama.
Lord, alam po namin ang lahat ng bagay ay iyong biyaya po lamang, hindi po dahil sa aming kabutihan, hindi po sa mga bagay na aming nagawa, kung hindi po dahilan po lamang sa iyong grasya at biyaya, Panginoon, na kami po ay nakakilala sa inyo. Maraming salamat, O God. Dinadalangin po namin ang lahat po ng mga pangangailangan sa bawat tahanang Pilipino, Panginoon. Kayo po ang magkaloob po nito. Kayo po ang kumilos, Amang Banal. At hayaan niyo po, Panginoon, sa mga ganitong bagay, O Diyos, ay maranasan po ng bawat isa na tunay nga na Ikaw ang Diyos ng pag-ibig, Ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.